Ngayong darating na halalan bukas, ngayong campaign period ay maraming politiko ang lumalapit sa mga tao, lalo na sa mga botante. At nagbibigay sila ng regalo, tulong, hindi nating ayuda. At nalalapitan ng mga tao at nakikilala rin ng mga tao, mga botante ang kanilang iboboto ang mga politiko. Katulad nito, may nagbigay ng limang kilong bigas mula sa mga kandidatong representante o kaya congressman ng sixth District ng Pangasinan. five kilos na bigas. Ito naman, bigas din na binigay ng kandidato rin na representative ng sixth District ng dito sa aming probinsya ng Pangasinan. So, meron na kami sasaing na bigas. Yung iba naman, bigay ng bihon. Ito, bihon. Ito, asin, uh, luncheon meat. Meron pa nga bagoong, bagoong mula sa Pangasinan. Gawan kasi ng bagoong galing sa dalang kanya Pangasinan at saka sobre. At mga kalawan.